Sa tagal po ng panahon mga idol, matagal na din po tayo hindi nakahigop at nakatikim ng mainit na sabaw mga idol. Ito pala ay nagluto ako ng nilagang buto ng baka. Dahil kakatapos ang talaga ng ulan dito sa amin mga idol, umaga, at sakto naman po ay pinadalan tayo ni Romel, yung kaibigan ko, ng buto na karne ng baka mga idol, no? At meron pong laman yan ay hinatid pala na papa niya. Maraming salamat Mel, sakto talaga ito sa malamig na panahon mga idol. Inutusan ko na lang si Mikmik mga idol na magbili ng dahon ng laurel tapos pamintang pino o yung liso, at tinugasan ko na rin po yung dalawang karne ng buto-buto mga idol. Tingnan nyo naman po, hindi naman talaga siya maraming buto, may laman din konti mga idol. At pagdating na ni Mikmik sa bahay mga idol, binigay niya na sa akin yung pamintang liso at laurel ang dahon, at nilagay ko na rin po kasi pakukuluan muna natin to mga idol ng ilang oras, siguro mga apat na oras talaga to mga idol, kasi alam naman natin pag uling at kahoy ang gagamitin natin matatagalan talaga mga idol. Okay lang sana po kung meron tayong pressure cooker ay madali lang po yun, pero pag wala mga idol ay saga na tayo sa uling at kahoy. Bandang alas tres na ng hapon mga idol, lumabas kami ni Mikmik, bumili kami ng sampung kilong bigas kasi naubusan na po kami ng bigas mga idol. Pagdating namin sa gulayan mga idol, nakita ko ang pinsan ko si Manang Lloydak. Shout out pala. Alam nyo mga idol, dito pala ako lagi bumibili kay Uto. Suki ko po yan. Pagkatapos namin lahat bumili mga idol ay agad naman po kami umuwi sa bahay mga idol. Alam nyo po mga idol, alas nuwebe po ng umaga ko yung pinakukuluan hanggang alas tres po ng hapon. Akala kasi namin ni Missus mga idol, aabot siya ng tanghalian, pero hindi na talaga kaya mga idol sa pagpakulo, kaya hapunan na lang po ang gagawin namin itong ulam. Tapos nagayad lang ako ng simpleng rekado mga idol tulad ng bawang, sibuyas, kamatis at yung ginamos para may dagdag sarap mga idol. Dahil mainit na po yung kawali natin mga idol ay nilagay ko na po yung mga rekado natin. At halu-haluin na natin saglit mga idol hanggang lumabas po yung aroma ng mga rekado natin. At sunod na rin po natin ilagay yung dalawang karne ng buto-buto ng baka mga idol. Alam nyo mga idol, kahit dalawang piraso lang yan, ang importante dyan ay ang makahigop tayo ng masarap at mainit na sabaw. Mga idol, hindi ko pala tinapon yung pinakukuluan ko kanina sa karne ng buto-buto ng baka kasi binalik ko po yan mga idol at nagdagdag po ako ng tubig. At takpan lang natin yan mga idol kasi pakukuluan pa natin yan. At si Missus pala mga idol ay naglinis pala ng lagayan namin ng mga plato at baso. At shout out pala muna mga idol sa lahat ng mga baguhang followers natin dyan. Welcome na welcome po kayo sa page namin. Maraming salamat po. Isang pirasong patatas pala mga idol ang nilagay ko, tapos repolyo din po. Nakabili tayo sa halagang twenty peso. Alam nyo mga idol, gagawin ko sana itong bulalo. Humanap kasi ako ng mais, wala akong makita mga idol. Tapos yan na lang po, nilagang buto-buto ng karne ng baka. Lagyan ko na lang ng patatas at maraming repolyo. At tinalo-halo ko at tinakpan ko mga idol at binuksan ko ulit mga idol. Pagkatapos ng limang minuto, naglagay ako ng pamintang liso, tapos beef cubes mga idol at pampalasa na rin po. At pagkatapos po ay ang kunting asin, naglagay ako at tinalo-halo ko naman po ulit mga idol.
idol. At dahil repolyo na po ang nilagay ko mga idol, alam na po nating lahat yan ay luto na po yan mga idol. Mga ilang segundo na lang mga idol ay pwede na natin yan hanguin. At salamat pala sa lahat ng mga O F W na lagi nakasuporta. Shout out po sa inyong lahat. At sa lahat ng viewers, followers at sharers ko mga idol sa aking mga video. God bless po. Ingat po kayo palagi. Habang nakatingin ako sa anak ko mga idol ay nag-arrange pala siya ng mga gamit namin na tapos na namin nagamit kanina. At sinabihan ko si Missus mga idol, siya na yung kukuha at magsandok na rin ng ulam namin para makapaghapunan na kaming lahat mga idol. Thank you Lord. Kain tayong lahat mga idol sa gabing ito. Na napakasarap na ulam po ang baka. Yan, at maraming maraming salamat Meng. God bless. Maraming salamat sa ulam. Kain po tayong lahat mga idol. Mikmik nakapaghukad na. Si Gwin Gwin.
Bukod na. Tagay mong manghod ko.
Mm.
Attention! Class Community of Class Arena.
Mm.
Sa Amerika. Isang babae na. Future. Itigil ang kasal! Anong ginagawa mo dito? Nanggugulo ka na naman. Basta ng pagpapanggap.
Sarap talaga Meng. Salamat. Mm. Shout out pala sa lahat ng O F W. Sa lahat po ng nanonood mga idol. God bless po sa inyong lahat. At pakipollow na rin po ng page namin. Yan, maraming maraming salamat mga idol sa panonood. Ingat po palagi.